Ano?
Bayan Muna.
Ah,
Position paper ng Bayan Muna, sir.
well, tatanggapin namin yon, i-refer ko yon sa Committee on Rules at sa legal team ng Senado para gumawa ng karampatang sagot at matimbang yung kanyang mungkahi. Pero may balik na tanong ako kay Congressman Neri. Um, ang nakalagay sa rules ng Senate, shall proceed with trial forthwith. Di ba?
Next po, for, from
Ang nakalagay sa rules ng House, shall be immediately referred to the Speaker. Ginagamit yung salitang immediately, ha? Pero dalawang buwang inupuan yan ng mga congressman. Dalawang buwang inupuan yan ng mga complainant ngayon sa Senado. Kung ang interpretasyon nila ng immediately, yung salitang immediately talaga nandun, ha, um, ay lumampas pa ng dalawang buwan dahil hanggang ngayon di pa nila nire-refer. Sa katunayan, yung tatlong impeachment complaint na bahagi ang Bayan Muna na nag-file ay in-archive na lamang at hindi pa rin nire-refer. Um, sino naman sila ngayon para madaliin kami samantalang sila naman ay tila hindi nagmamadali kaugnay sa kanilang reklamo mismo? Dagdag pa, gaya ng sinabi ko, hindi namin pwedeng ma-refer na yan at ma-convene yung court ng walang sesyon ng Senado. Pero i-refer namin yun sa aming mga legal teams para makonsidera yung kanilang mga suggestion.
Sir, last, last na lang, sir. Kasama doon.